So guys, mayroong isang old member na nagbabalik sa team Stratos na galing Ilocos at mayroong gustong mag-challenge sa kanya na gusto daw siyang tanggalin ngayon. Boss, anong masasabi mo, boss? Tangy na mo. Ang itim-itim mo, doon ka na lang bumalik sa Ilocos. Tanganan mo, grabe naman. <laughs> di, di ko yung expect yan, guys. Di ko yung expect trash talk na yun, ha? Pero, boss, anong masasabi mo, boss? Okay lang, ita mo lang ng mga kengkoy moves. <laughs> <laughs> so, boss, kengkoy ka daw, boss. Anong masasabi mo doon, boss? Bibigyan ka lang magandang laban. Gagibus, og mong ko papayabos ha pero wala tayong sama ng loob since old member ka. Kapag matalo ka ibibigay mo sa kanya yung jersey na to. Okay lang sa okay lang boss. So tara simulan na natin. Grabe yung trash token okay. hindi ko inaasahan yun guys ah. Unexpected ha Eh boss, balik na lang Ilocos Norte? Balik na lang, balik. Hindi <laughs> <Ayun>, dito. Katindihan trash token to. Oo. Uy, wala nang pirapir, di. Wala nang pirapirihan. Laban 'yan. Yeah. Appearance aba. Bow. Sige, yan. Bow. Nice D. Nice D. Grabe. Nice D. d, Grabe. d, nice d boss, bangga, boss. Boss, ba boss mo. banggay mo, boss. Banggay mo. Boss, banggay mo. <laughs> Panis. Yon. Panis ka, boss. Bang. Bang. Okay, Bang. Bang. banggay mo, yan. boss. Yan. Ge, boss. Saktan yan. mo, boss. Guys, -ay. Saktan ay, mo, saktan ay, mo. Bang. Sige, tuloy mo lang. Sige, kaya mo naman. Sige. Sige. Sampalin mo. Sige. 1-0 mo muna, hindi mo makaano Banggay mo muna ka Jay, nice Jay, Jay mo muna Jay, Jay pilay mo muna huli na, Jay, huli na Jay Gay, pilay mo muna One stop, one mo ba mapapadisable yan boss? Kailangan Iba. mo muna saktan yan. <laughs> Buhos, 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 buhos Iwan Iwan, aro. Sababi ka Rags Banggay mo Rags, banggay mo Sablay ni Jay. Ha. 2-1, 2-1. Nice one. Oh. One hands up, Medyo malapit, boss. Lapit ko kanti, boss. Jay, balik mo lang depensa ka, Jay, ah. Ay na, bangga. Last kamay. Oh. Oh, oh, oh. Tiniraan. Tapos ka. Ah. Isang bomb na malupit sabay tatlong ikot. Ah. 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 Counted. Bow! Grace. Bow! 4-3, 4-3. Binawian. Wala. Tiro. Ako ang mundo ang Promise, pasok sa member ng Team Stratos siya pag manalo yan. Ay, ay, ay! Ay, ay, ay sa ka mo. Oh. Bang! na motivate, paul, no? Paul, Depensa. Paul. Pasok sa member ng Team Stratos yan. I know. Break na to, break. Daw nagbibiro. Tinirahan. Bang. 5-4, ah. isa-isa. Depensa rag. Pa-one-stopin mo lang, pa-one-stopin mo. Hindi. Gigi, gigi. Ay, wala. Na ulit. Wala, wala. pag Panlamang rags. Ay, panlamang okay. pang ano. All. Gigi, wag mo ng space. Gigi, talaga sa inyo yan.

Buhos na! Bangga! Hindi pwede tayo imit. Yan! Uy, tinira na ba? Board ang tama. Okay. Rogs, mo lang, Rogs. Isipin niya, mo lang, may buhos ngayon. Sige. Tirahan niya ni mo lang, hollow blocks lang yan. Sige na. Isipin mo, baray na ka. Sige na. Sige. Tirahan mo, lasos. Huwag matakot mag-penetrate, boss. Mabilis ang layup, boss. Yan! Sige na. Tagal. Naku, no, babalik ka ng ilokos niya. No, Naku, no, no, no. no, babalik ka ng ilokos. Ah! Bilis na recover. Bilis na recover ng... Uy, yan na! Paul, Paul, Paul. Ang mulikat na, wala sa kondisyon. Wheelchair, wheelchair. Wala Wilcher. wheelchair. Patay. Patay. Ah, ganun ganun lang. Mabilis na. Okay na, Buos na. Ayan ka daw. Para makuha mo na yung jersey, boss. Uy, offensive. Uy, grabe. Ayan, no? Ayan, oh, ayan, no, oh, tulad no. niyan. Oh. O, yung galing. Nakaling nang recover ng depensa. Nakadikit kasi siya. Oo, oh, yun oo. Oh. Oh, yun, oh. oh. Puro kanan pa. Paul, Paul. Oo, okay. ah, yun na. Ah. Oh, last, oh, last, last. last, last. Oh, gamitin mo yung tangkad mo kasi. Gamitin mo. Ayun na. Yan, Anda. yan, yan. Uy, yan, yan, yan. Ganyan, ASMR ah. Yan, G. Konti-konti pa lang ang layo. Oh. Tapos na. oh, ganyan pa rin depensa mo, all last na. Kumakain, ako yan, hindi kitang ko yan. Bangga. Oh, diba? Tapos. Tagal eh. Huli ka. One stop, one stop. Wala na, tapos na to. Tapos na to, boss. Tapos Uli. na. Huwag yeah. kasi Amitin ano, yung ano, mukha yung pinandidira mo eh. Okay Ayan na. na. Ayan na. Tapos. Ah! ah! Pasensya na boss ah. Wala, wala tayong magagawa palit Ola, member talaga. Boss, ano mo sabi mo boss bago member ka? Salamat, Salamat kay 100 TV. Salamat Hello. po, thank you. Salamat sa DLMT. Solid jersey nyo. Thank you, thank you.